Ang North Korea ang pinaka-isolated na bansa sa buong mundo. Kaya naman mahirap makakuha ng malinaw na impormasyon sa kung ano talaga ang nangyayari sa loob ng borders ng sarado at totalitarian state na ito. Ngunit salamat sa ilang mapangahas na undercover journalist, kasama ang mga nakapangingilabot na kwento ng ilang mga defector na mapalad na nakatakas sa North Korea. Ngayon ay alam na natin ang ilan sa mga malagim na sikreto ng North Korea na ayaw ni Kim Jong-un na malaman ng karamihan. Ano-ano kaya ang mga sikretong ito?
Kim Jong-un His regime is against human rights.
Tara katropa at sabay-sabay nating alamin.
And Kim Jong-un threatened to destroy the United States.
Number five. Three Generations of Punishment. Ang batas ng North Korea ay nagdidikta ng patakarang Three Generations of Punishment. Kung nakagawa ka ng krimen, mamanahin ng iyong mga anak at apo ang iyong kasalanan at mapaparusahan din tulad mo. Ibig sabihin, kapag nakagawa ng krimen ang tatay mo, papasanin mo rin at ng iyong magiging anak ang parusa na ipinataw sa kanya. Kaya naman kadalasan, buong buhay na ang ginugugol ng anak at apo ng isang nagkasala sa loob ng labor camp. Isa sa mga pinakamasamang pagkakasala na maaaring gawin ng isang North Korean ay ang pagtatangkang umalis sa North Korea at ang sinumang mahuli ay mapaparusahan ng kamatayan o di naman kaya ay panghabang buhay na sentensya sa loob ng labor camp. Ang pagpuna sa gobyerno, gaano man kaliit, ay itinuturing din na isang malaking pagkakasala at maging ang pag-aaral tungkol sa kultura ng ibang bansa ay may kapalit din na parusang kamatayan. Number four. Electricity. Ang capital city ng North Korea, ang Pyongyang, ay isang utopia na nakalaan lamang para sa mga elite o piling tao ng bansa. Nagpapatrolya ang mga armadong gwardya sa mga hangganan upang hindi makapasok ang mga nasa lower class, at karamihan sa mga residente ng Pyongyang ay namumuhay sa karangyaan. Gayunpaman, kahit na ang tatlong milyong residente na nasa upper class ay hindi nabibigyan ng tuloy-tuloy na supply ng kuryente sa isang araw. Minsan, lalo na sa taglamig, ang kuryente ay ganap na nawawala, habang milyong-milyong tao ang sumusubok na labanan ang napakalamig na temperatura na maaaring bumaba sa negative seventeen point eight degrees Celsius. Sa panahong ito, maraming mga residente, lalo na yung mga nakatira sa labas ng Pyongyang, ang nagkakasakit at namamatay dahil sa matinding lamig dulot ng winter.
Malinaw na ipinapakita ng nighttime satellite image na ito kung nasaan ang North Korea. Sa hilaga ang China at sa timog ang South Korea, habang ang madilim na area sa gitna na may outline ay ang North Korea. Number three. Three-Caste System. Noong nineteen fifty-seven, nang si Kim Il-sung ay nahihirapan na mapanatili ang kontrol sa North Korea, naglunsad siya ng malawakang pagsisiyasat sa populasyon ng bansa. Ang end result ng pagsisiyasat na iyon ay isang bagong sistemang panlipunan na naghati sa lahat sa tatlong klase: hostiles, wavering at core. Ang mga pagtatalaga na ito ay hindi batay sa tao, kundi sa kasaysayan ng kanilang pamilya. Ang mga tao na may family history ng katapatan sa gobyerno ay inilagay sa core class at binigyan ng pinakamahusay na mga oportunidad. Kabilang sa class na ito ang mga politiko at mga taong malapit na nauugnay sa gobyerno. Ang mga tao sa gitna ay ang wavering o neutral class. Wala silang family history ng katapatan o paglaban sa gobyerno at may posibilidad na umangat sila sa core class. Samantala, ang hostiles class ay kinabibilangan ng mga taong may family history ng mga krimen laban sa estado at sila ay itinuturing na pinakamalaking banta sa gobyerno. Dahil dito, pinagkaitan sila ng edukasyon, hindi pinahihintulutang manirahan sa o malapit sa Pyongyang at napipilitang mamuhay sa kahirapan. Katropa, bago tayo magpatuloy sa number two at number one, kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon, huwag kalimutang mag-iwan ng like at comment sa baba ng video na ito. Salamat! Number two. Cannibalism. Isang makapaminsalang famine o taggutom ang tumama sa North Korea sa pagitan ng nineteen ninety-four at nineteen ninety-eight. Dahil sa malawakang pagbaha, hindi na nagagamit ang karamihan sa lupang sakahan. Nang iyon ay sinamahan pa ng patuloy na pagtaas ng utang sa Soviet Union na humadlang sa anumang pag-angkat ng pagkain. Ang buong bansa ay nilamon ng pagdurusa at kamatayan. Tinatayang halos three point five milyong tao ang namatay sa gutom noong mga panahong iyon, mahigit sa ten percent ng populasyon. Sa kaunting pagkain nila na kinumpiska ng militar bilang pagsunod sa Songun Policy o Military First Policy, ang mga North Korean ay bumaling muna sa kanilang mga alagang hayop para mabuhay. Pagkatapos ay mga kuliglig at balat ng puno. At finally, mga bata.
Naging kasabihan noon sa North Korea na huwag bumili ng karne kung hindi mo alam kung saan ito nanggaling. Ayon sa mga defector mula sa panahon ng taggutom, hahanapin ng mga tao ang mga palaboy na bata na madalas namamalimos sa paligid ng mga istasyon ng tren. Papainumin ng droga at pagkaraan ay iuuwi sa kanilang bahay. At alam mo na siguro ang sunod na mangyayari. Number one. Torture Prison. Sa ngayon, kakaunting mga tao lamang ang nakatakas mula sa mga labor camp ng North Korea at nabuhay upang ibahagi ang kwento. At sa mga refugee na ito, isang kilalang tao lamang ang nakatakas mula sa kinatatakutang Camp fourteen na itinuturing na pinakabrutal na labor camp sa bansa at nakalaan para lamang sa mga pinakaseryosong political criminal. Ang taong iyon ay si Shin Dong-hyuk at ang kanyang kwento ay isinalaysay sa aklat na Escape from Camp fourteen. Ipinanganak si Shin sa loob ng labor camp dahil ang kanyang tiyuhin ay umalis sa army at nag-defect sa South Korea. Noong siya ay fourteen years old, ang kanyang ina at kapatid na lalaki ay nagtangkang tumakas. Nang malaman ito ng mga gwardiya, inaresto nila si Shin at dinala sa isang underground torture prison, isang bilangguan sa loob ng labor camp. Ayon sa kanyang kwento, siya ay ibinitin ng patiwarik sa kisame gamit ang bakal na kadena na ipinulupot sa kanyang mga bukong-bukong habang tinatanong siya ng mga gwardiya tungkol sa tangkang pagtakas ng kanyang ina at kapatid. Nang iyon ay hindi gumana sa kanya, ibinitin na rin ang kanyang mga kamay para ang kanyang katawan ay maging letter U at dahan-dahan siyang ibinaba sa ibabaw ng isang vat na puno ng nagbabagang uling. At para hindi siya makapagpumiglas habang nasusunog ang balat sa kanyang likuran, isang gaffing hook ang itinusok sa kanyang tiyan. Apat na araw siyang pinahirapan bago itapon sa isang maliit na konkretong selda kung saan siya ikinulong ng pitong buwan. Habang nasa loob ng selda, naririnig ni Shin ang umaalingawngaw na sigawan ng iba pang mga bilanggo na pinahihirapan at sa tansya niya, daan-daang bilanggo ang nagdusa at namatay roon. Matapos mapatunayan na hindi siya sangkot sa planong pagtakas, pinalaya si Shin sa loob ng underground prison at dinala pabalik sa main camp kung saan napilitan siyang saksihan ang pagbitay sa kanyang ina at kapatid. Si Shin ang tanging tao na nakatakas sa Camp fourteen na nakapagbahagi ng kanyang malagim na karanasan sa loob ng kampo. Make sure na panoorin din ang iba pang mga video na kabilang sa playlist na iyong nakikita sa screen. Pindutin lang ang card na makikita sa itaas. Narito ang sample preview. Panoorin.
Dahil sa higit sa one point four bilyong bibig ang nangangailangan ng pagkain, hindi na nakakagulat na maghanap ang China ng iba pang paraan ng paggawa ng pagkain. Ika nga eh, if there's a demand, there should be a supply. Sa kasamaang palad, business opportunity lamang ang nakikita ng maraming kumpanya at individual sa pangangailangan na ito at karamihan sa kanila ay hindi na iniisip ang kapakanan ng mga mamimili. At kung may isang bagay na mahusay na nagagawa ng China, ito ay ang pamimeke, kabilang ang mga pagkain. Ano-ano nga ba ang mga nakakasuklam na food scam sa China? Tara katropa at sabay-sabay nating alamin. So that's it. Maraming salamat sa panonood and see you next time.